Kalusugan ng bawat Pangasinense ang isa sa mga prioridad ng administrasyon ni Governor Ramon Monmon Guico the third ng probinsya ng Pangasinan.
Somehow start off with yung system na gusto ng PhilHealth.
Patunay rito ang nilagdaang Memorandum of Agreement ng Pamahalaang Panlalawigan at ng PhilHealth noong June twenty-four. Nakapaloob dito na ang probinsya na ang magbabayad ng kontribusyon na aabot sa two thousand four hundred fifteen na mga job orders at contract of service employees.
Ay pagpapakita po ito ng kahalagahan ng isang kalusugan ng mga empleyado. Bakit mo ipagdadamot yung pera na nasa kaban ng Kapitolyo para sa mga empleyado? Eh alam po natin na ang administration po ni Governor Monmon ay pro-employees.
Ito ang kauna-unahang probinsya sa bansa na sumagot ng PhilHealth contribution ng mga J Os at C Os.
Tulad ng ginawa natin ngayon na nanguna tayong nag-subsidize ng uh, contribution, uh, sana gawin din ng ibang probinsya. Sa totoo lang, kasi siyempre you have to take care of your workers first, di ba?
Saludo naman sa aksyong ito si Pangasinan PhilHealth Region one Regional Vice President Dennis Adre.
Itong Pangasinan, gumawa na naman ng isang uh, um, a very commendable practice, ano? Kasi karamihan po ng, lo- ng government uh, employees across the entire country, dinideduct lang sa mga empleyado nila ang payment of premiums. And talaga pong kakaiba ang uh, probinsya ng Pangasinan dahil they have undertaken to pay the premiums of their J Os and C Os.
Ang dapat kasi ibabayad nila sa kanilang kontribusyon, may uuwi nilang kita para sa kanilang mga pamilya. Ayon sa pamahalaang panlalawigan, ang aksyong ito, bukod sa pag-aalaga sa mga Pangasinense, layon na magsilbing motibasyon tungo sa mas produktibong mga organisasyon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.